Isa ngang kababayan natin ang hinarang ng immigration sa Pilipinas matapos nga itong umuwi galing sa Singapore. Ito nga ay dahil sa hindi inaasahang bagay at kahit nga si kabayan ay ikinagulat ang pangyayaring ito. Panoorin nyo at unawaing mabuti kung ano ba ang naging experience ni kabayan para kung sakaling sa inyo ito mangyari ay alam nyo kung ano ang susunod na gagawin. Panoorin natin ang video na to.
Good morning. Ay, nasa naia tayo ngayon at may gusto lang akong i-share sa inyo kasi baka magiging problema nyo din ito soon pag uuwi kayo. Ito kasi every year ako umuwi pero ngayon lang talaga ako nagka-problema ng ganito sa immigration natin dito sa naia. So ang nangyari kasi sa akin, nung paglapag ko dito sa naia, galing akong Singapore.
Gate 1 na, ma'am. Apo. Gate 1 po. Gate 1.
So nung paglapag ko kasi dito galing akong Singapore, nagka-problema ako dun sa immigration. So bale nung pagka check out ko dun sa immigration machine, hinarang ako agad ng isang immigration officer at dinala ako dun sa parang interrogation room nila. Tapos hindi pa nila sinabi kung bakit nila ako hinarang, kaya grabe yung kaba ko dun. Alam niyo naman yung mga issue naman, yung mga issue dito sa immigration natin dito sa naia. Kaya syempre nagtatanong ako kung bakit niyo ako hinarang, anong ginawa ko, sabi ko. Tapos hindi pa nila ako sinasagot ng diretso. Ang tinatanong nila kung ano daw yung trabaho ko dati, ano yung mga pinagagawa ko bago ko lumabas ng Pilipinas. So parang, syempre sinagot ko naman lahat. Tapos saka lang nila sinabi na, meron daw pala akong kapangalan na may kaso or parang may, I mean, criminal ba or something. Ang sabi nila, ano daw yun, yung taong kapangalan ko daw is parang scammer o parang isang malaking sindikato daw. Hindi ko na matandaan, pero basta parang ano yun, parang criminal or something. So, ang in-advise sa akin, kukuha daw ako ng NBI clearance at parang certificate of not the same person para lang patunayan mo or i-clear yung pangalan mo na hindi ikaw yung tao na yun. So, tinanong ko sila kung yung buong pangalan ko ba talaga yung parehas doon sa taong yun. Pero ang sabi nila, nag-match lang daw yung first name tsaka last name. Actually, wala silang data kung ano yung middle name ng tao, kung ano yung birthday niya. Wala man lang siyang picture na identifier kung anong klaseng tao ito, ano. Basta nag-match lang daw yung first name at at last name, parang matatag ka na doon na parang kapangalan mo na, so magkakaproblema ka na for sure, lalo pagka yung mga pangalan natin is very common, apelyido na very common, parang there's a high chance na magkakaproblema kapag ka ganun. So ayun, ni-require nila ako na kumuha ng NBI clearance at ang tawag dito, yung certificate of not the same person para lang patunayan na hindi ikaw yung taong yun, na akusado. So yun, after a while, pinalabas din naman nila ako, pero more or less isang oras din ako naghintay dun sa loob eh, kasi hindi nila ma-decide kung anong gagawin nila. Kaya akala ko ayaw nila akong palabasin eh. So anyway, nakalabas na ako at nakauwi naman ako sa bahay. Ang problema ko lang, I mean, ang mali ko naman, hindi ko agad inasikaso yung NBI clearance ko. After how many days pa bago ko pa naisip na asikasuhin yun. At hindi ko naman ina-expect na magtatagal bago lumabas yung NBI clearance mo. Kasi once pala na natag ka dito sa immigration na may kapangalan ka, yun din, automatic mag-hit ka din talaga dun sa NBI, kaya hindi mo agad makukuha yung clearance mo. Maghihintay ka din dun ng more or less mga 2 weeks din yun. Eh yung bakasyon ko, 2 weeks lang eh. Kasi hindi ko pa nasikaso agad. Pero anyway, nagawa ko naman ng paraan. Nakakuha naman ako ng NBI clearance before nung flight ko. Ang problema, hindi ako nakakuha ng certificate of not the same person kasi medyo matagal daw yun eh. Tsaka dito daw sa NBI Manila makukuha yun talaga. So ang hawak ko lang noon is yung NBI clearance. Umaasa lang ako na sapat na yun. Ipakita na hindi ako yung taong akusado na sinasabi nila. So yun, ngayon pabalik na ako, ang pinakita ko yung NBI clearance ko dun sa immigration officer. Tapos sabi niya, kailangan daw pala talaga na kumuha ka ng certificate of not the same person para hindi ka magka-problema. Buti na lang kamo, medyo mabait naman yung officer na napuntahan ko. Ang in-advise na lang niya, sa susunod, yung next time na uuwi ako, kailangan ko na daw talagang kumuha ng certificate of not the same person para hindi ako ma-hold o hindi ako magka-problema sa immigration next time. So yun lang, advice ko lang na kapag mangyari din sa inyo to, asikasuhin nyo na agad yung NBI clearance nyo para hindi kayo magka-problema, lalo pag ilang araw lang yung bakasyon nyo, kailangan talaga yun yung parang unang-una nyong gagawin. Kasi wala tayong magagawa eh, parang ginawa nilang protocol, hindi ko alam kung modus ba yun o hindi. Pero Sakali lang na mangyari din sa inyo, edi alam niyo nang gagawin nyo. Process nyo na agad ng NBI. Kung may time kayo, pumunta na agad kayo dun sa NBI Manila para kumuha ng Certificate of Not the Same Person. Pero anyway, nakalusot naman tayo dito sa ano, yung problema nga lang yung susunod na uwi. Kailangan talaga natin asikasuhin yun. Kaya isang advice din siguro kapag magbibigay kayo ng pangalan sa mga anak nyo, huwag niyong gamitin yung mga common names. Kung pwede, pangalanan nyo ng pangalan ng ano, mga hayop para <laughs> lesser yung chance na may kapangalan kayo. Anyway, yun lang. Mag-ingat kayo.
At para sa pagkuha ng certification for not the same person, pwede niyong puntahan ang website na ito na nakikita nyo sa inyong mga screen. At make sure na bago kayo pumunta sa Bureau of Immigration Main Office, ay dala nyo na ang lahat ng requirements kasama na ang application form na pwede nyong ma-download sa kanilang website. At para naman sa pagkuha ng NBI clearance, siguraduhin lamang na meron tayong enough time kung tayo ay nagbabakasyon sa Pilipinas. Dahil ang pagkuha ng NBI clearance sa Pilipinas ay inaabot ng 2 linggo bago ma-release ito. Pwede tayo mag-apply through online at mag-set ng appointment at makikita nyo nga online kung ano nga ang proseso at paano ang pagkuha ng NBI clearance at paano mag-set ng appointment kung first time pa lang tayo kukuha doon. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.